Alam mo po kapatid, para maging karapat-dapat tayo sa Panginoon, gagawa tayo ng nararapat. Maaari tanong nyo sa akin, alin ba yung mga bagay na nararapat nating gawin? Hindi lahat ng mga bagay na minamarapat ng tao ay minamarapat din naman ng Diyos. Actually, meron matuwid sa tao pero hindi matuwid sa Diyos eh. Basahin natin ang Kawikaan fourteen.
May daan na tila matuwid sa isang tao, ngunit ang dulo niyaon ay mga daan ng kamatayan.
Ibig ko lang ipakita sa inyo kapatid na hindi lahat ng matuwid sa tao, matuwid sa Diyos. Hindi lahat ng nararapat sa tao ay nararapat sa Diyos. Eh alin ba yung nararapat sa Diyos para kung yun ang ating gawin, doon naman tayo magiging dapat sa Diyos. Pakinggan nyo sa isang talata ng Filipos one twenty-seven.
Ang inyo lamang pamumuhay ay maging karapat-dapat sa Ebanghelyo ni Kristo.
Ayon, ang sabi ng apostol na si Pablo, ang inyong pamumuhay maging karapat-dapat sa Ebanghelyo ni Kristo.